So, nakapili na ako ng regalo ha. Ito, na-order ko na rin to.
Eto, maganda.
Oo, para yan kay Teacher Mike.
Oo nga, kailangan ni Teacher Mike yan.
Ito nga. Okay, eto pa. Ano sa tingin nyo?
Okay na yung kanina.
Okay, so orderin ko na lahat ha. Alam nyo, ang saya-saya ko nagkabati na kayong dalawa. Mag-ready na tayo para sa school. May competition tayo ngayon. Oo, Kitty. At siguradong mananalo tayo.
Babe, ipag-cheer kita.
Okay. Mag-ready na tayo. Basta, nag-order na ako ng mga regalo ko sa inyo, ha? Hihintayin ko na lang yung mga regalo nyo sa akin. Smiley, natatandaan mo ba yung sinabi ko sa yung gusto ko?
Babe, natatandaan ko lahat.
Ano ba yan? Kinuha na naman ni Dana yung pabango ko? Alam mo, Smiley.
Alam mo, Kitty, para lang to kay Diana.
Hay nako, yung bata na yan. Imaginein mo, kinuha niya yung perfume ko. May boyfriend daw siya. Narinig mo ako, Smiley. Hindi ka dapat nandito.
Eh bakit ka nanunulak, ha?
Smiley!
Ano?
Imagine niyo, nakita ko tong pabango sa kwarto ni Dana. Kalahati na lang yung laman. Oh, ang cute nyo naman dalawa. Sandali, kukuhanan ko kayo ng picture. Ready? Okay, say cheese! Okay guys, for the victory.
For the victory. Diana, kuha akong apple.
Okay, Smiley, bilisan mo. Well, girls, let's go. Frogs are super, frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat. Tatalunin, girls, ang pangit. Hindi ba kayo nag-practice ng steps natin? Okay, isa pa. Frogs are super, frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat. Girls, bakit ba ang gulo-gulo natin ngayong araw? Tsaka para kanino ba yung uniform na yon? Eto, para to kay Green. Kukunin natin siya sa team para lang sa competition. Ano, sasama siya sa atin? Eh wala naman siyang alam gawin. Eh wala pa naman tayong na-practice, diba? Kailangan apat tayo sa competition. Tara na, hanapin na natin siya. Nakakainis kasama si Green. Mas okay na yon kesa tatlo lang tayo. Patrick, bakit mo ko iniwan? Wala naman si Gigi ngayon. Huwag kang matakot. Oo nga, tingnan mo nga, ang ganda-ganda ni Karina. Pinagpalit mo siya dyan sa Gigi na yan. Ano bang gusto mo sa akin? Yung pink hair ko o yung cool outfit ko? In short, Patrick, kung hindi ka babalik kay Karina, hindi ka na rin pwedeng makipag-date sa iba, okay? Patrick, bagay naman tayo ah.
Sandali lang, girls. Huwag niyo naman ako pwersahin.
Patrick, hindi ka namin pinupwersa. Binibigyan ka lang namin ng advice. Kung hindi, lagot ka sa amin mamaya pagkatapos ng school. Girls, kukunin lang natin si Green para sa competition. Aalisin rin natin siya. Frogs, bakit ba kailangan niyo pa yung si Green? Eh, mas magaling naman ako sa kanya. Yana, umalis ka nga dyan. Padaanin mo kami. Yana, wala kaming panahon makinig sa'yo. Laos ka na, hindi ka na magiging cheerleader ulit. Hoy mga palaka, kung kasama niyo ako sa team, at least may chance pa kayong manalo. Masyado ko yung mafe-feeling. Tumabi ka nga dyan.
Akala niyo mananalo kayo? Wala naman kayong kwenta. Hoy Green, halika dito. Isuot mo na tong uniform. Sasali ka sa competition. Bilisan mo. Uniform? Talaga, isasali niyo na ako sa team. Green, nag-promise ka sa akin. Sorry, Karina. Importante tong cheerleading sa akin.
Okay, Karina, bayaan mo sila.
Ano ba yan? Nakalimutan ba ni Diana na may competition tayo ngayon? Nat, nag-sleep over si Kitty sa bahay niya kagabi. Baka napuyat silang dalawa. Tatawagan ko na siya. Sandali lang.
Sige, Tawagan mo.
Okay, Smiley, aalis na kami. May competition kami pero hindi pa kami nagte-training.
Okay, babe, sigurado panalo kayo.
Thank you, Smiley. Kitty? Diana, anong Kitty? Well, ikis mo na si Smiley. Friendly kiss. Di ba nagkabati na kayo? Seryoso? Oo.
Halika na dito, bestie.
Hay, ang cute nyo talaga. Buti na lang okay na kayong dalawa. Tara na, Kitty. Smiley, bye!
Yak, yak! Nakakainis talaga yung kiting yan. Oo, dapat i-follow through.
Diana, Totoo ba yun?
okay.
Ano? Na may competition kami ngayong araw? Oo.
Hindi, natutulog si Smiley sa inyo.
Dima, wala kang pakialam. Ano bang gusto mo? Busy kami.
Totoo yun, Dima. Totoo. Ay, sa wakas, Smiley. Alam ko natulog ka kina Diana. Pero bakit naman late ka sa training natin? Guys, bad trip yung overnight stay ko. Nakakainis yung kiting yan. Bakit, Smiley? May problema ka ba kay Kitty ko? Ano bang mali? Alam ko, gusto mo si Kitty. Pero alam mo, yung Kitty mo, sumusobra na. Nakakainis na siya. Smiley, halika mag-usap tayo. Dima, may cool party tayo mamaya ah. Maraming cool girls dun. Kakain tayo ng chips habang nanonood ng movies. Huwag ka mainggit, Smiley ah. Gusto mo na bang mamatay? Anong ginagawa mo sa bahay ni Diana kagabi? Alam mo, Dima, alisin mo nga yung kamay mo. Alam mo, girlfriend ko si Diana. Pupunta ako sa bahay niya kung kailan ko gusto. Tara na, guys. Kev, tara na. Gusto ko ng hot chocolate para mawala init ng ulo ko. Chill ka lang, pare. Chill.
Ice, pwede ba akong umorder ng 3 hotdog, 4 cheese pizza, tsaka lemonade, 1 litro, okay? Pwede ba yon?
Julie, bakit sobrang dami naman?
Ibon ko, nagda-diet ba ako? Hindi, di ba? Hindi.
Ibon, ano ka ba? Kailangan kumain ni Julie ng maraming pagkain.
Naintindihan mo na?
Oo na, sa akin naman pineapple juice lang. Ice, bigyan mo akong hot chocolate. Tapangan mo! Mainit ulo ni Dima. Okay guys, gagawin ko na. Julie, ang dami nun. Ako magbabayad.
Oo, ikaw magbabayad. Ngayon lang.
Julie, nakausap mo na ba si Yana?
Bakit? Tungkol saan?
Tungkol sa relationship namin dalawa.
Ay, oo nga, nakalimutan ko. Sige, bukas kakausapin ko siya. Okay, Patrick, malinaw ba? Kapag wala si Gigi, tayong dalawa. Kapag nandyan naman si Gigi, ano?
Magkukunwari akong kaming dalawa.
Kita mo na pare, kahit si Patrick mayroong pag-ibig.
Hoy, pwede ba? Huwag kayo dito maghalikan. Pwede naman kayo magkulong sa toilet ah. Kadiri kayong dalawa.
Sorry, Ice. Nasaan na si Diana? 1 hour na lang bago yung competition. Nat, kapag hindi sila dumating, mananalo yung mga frogs. Kapag hindi sila dumating, wala na. Goodbye, cheerleading.
Hi girls! May 1 hour pa tayo bago yung competition. May time pa tayo mag-ready. Hi, sa wakas!
Hi, sa wakas.
Diana, ano bang problema?
Diana, ngayon yung competition. Hindi ka ba seryoso?
Nat, please, tumayo ka nga dyan. Tsaka alam nyo, hindi dapat kayo nag-makeup. Magsha-shower pa tayo bago yung competition.
Kitty, bakit late ka rin? Magkasama kayo ni Diana kagabi? Napuyat kayo?
Girls, anong late ka rin? Anong ibig niyong sabihin?
Nat?
Diana, alam namin na natulog si Smiley tsaka si Kitty sa bahay mo kagabi. Ano, nagparty kayo? Nakalimutan mo na may competition ngayon? Kung hindi sana dumating yung Smiley na yan, hindi kami late. Kitty, nag-uumpisa ka na naman. Girls, tara na, mag-shower na tayo. By the way, nag-training ba kayo ngayong araw? Oo, Diana, nag-training kami.
Nag-training, Diana.
Tara na. Very good. Okay, girls, tigpa 5 minutes lang tayo sa shower, okay?
Okay.
Okay. Bunnies are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best!
So, Bunnies, magsha-shower kayo bago yung competition. Tingnan natin kung mananalo pa kayo. Mag-enjoy kayo dyan.
Girls, siguraduhin nating mananalo tayo, okay? Victory! Victory!
Dapat manalo talaga tayo kasi hindi naman tayo nananalo.
Paano tayo mananalo? Hindi naman tayo nag-training ng maayos.
Yes!
Frogs na ako! Frogs na ako! Girls, hindi niyo ba ako aalisin pagkatapos?
Green, wag ka nga magulo. Tumahimik ka nga dyan.
Green, reliever ka lang.
Ano, Frogs? Ready na ba kayo sa competition?
Yana, anong ginagawa mo dito? Lumabas ka nga!
Lumabas ka nga! Alam niyo, girls, siguradong matatalo kayo. Bakit? Kasi hindi niyo ako kinuha. Ako lang ang pag-asa niyo manalo.
Ma-feeling ka? Girls, wag niyo akong tanggalin, please!
Ano, Frogs? Gusto niyo bang manalo? Tinatanong ba yan?
Tinatanong ba yan?
May i-offer akong deal sa inyo. Basta, sundin niyo yung sasabihin ko, mananalo kayo.
At ano namang deal yan? Girls, wag niyo siyang pakinggan. Nagsisinungaling siya. Green, wala kang kinalaman dito. Tumahimik ka dyan.
Sabihin mo na, basta ang kondisyon ko, isasama niyo ako sa next competition. Yung mga bunnies, nagsha-shower ngayon, walang nagbabantay sa mga uniforms nila. Alam niyo na yung ibig kong sabihin, di ba? Nasaan yung mga uniforms?
Nasaan yung mga uniforms?
Ano, payag na kayo sa kondisyon ko?
Oo na! Nasaan na yung mga uniforms?
Nasa dressing room. Lagot kayo ngayon, mga bunnies.
Nasaan na? Nasaan na? Sigurado mananalo na tayo ngayon.
At bakit naman?
Nanakawin natin yung uniforms nila. Hindi na tayo matatalo kung nakahubad sila.
Hindi na tayo matatalo kung nakahubad sila.
<laughs>
Oh, hello guys. Oh, bakit magkakasama kayo? 11th grader tsaka 10th grader? Sir, may competition kasi yung Frogs tsaka Bunny ngayon.
Bunny yung mananalo sigurado.
Manahimik ka nga dyan, si Diana lang mananalo. Tima, tumigil ka nga dyan.
Well, hindi pa naman natin alam kung sinong mananalo.
Okay class, anong gusto nyong topic ngayon? Anong gusto nyong pag-usapan? Sino gusto mag-suggest? Yung nababagay sa mga 11th grader tsaka 10th grader. Okay, anyone?
Pag-usapan natin yung tungkol sa love.
Karina, wag sa harap ng mga tao.
Ibon, Ibon.
Ano yun?
Pakiabot kay Yana yung sulat ko.
Max, Max, bigyan mo daw kay Yana.
Yana, oh, para sa'yo.
Bravasti, nakalimutan mo na ba kung paano mo ako tinaboy? Itong sayo.
Wala na yata talaga akong pag-asa kay Yana.
Pare, i-date mo kaya si Gigi. Single na siya eh.
Ano, si Gigi? Ang ingay nun eh. Ang liit-liit pa. Oh guys, wala? O sige, pag-usapan natin art. Pag-usapan natin yung graphics.
Teacher Mike, may problema kami!
Oh, Teacher Mike, malaking problema!
Teacher Mike, malaking problema!
Diana, anong problema? Ano yan? Yuhu! Guys, walang maingay. Girls, bakit ganyan suot nyo? Bakit wala kayo sa competition?
Teacher Mike, nag-shower muna kami bago yung competition para naman fresh yung mga itsura namin. Pero pagbalik namin sa dressing room, wala na yung mga uniform. May nagnakaw! Matatalo kami, nag-uumpisa na yung competition. Oo, kawawa naman kayo. Sino kaya yung gumawa niyan?
Huwag muna kayo maingay. Girls, sarado nyo yung pinto.
Teacher Mike, hindi kami matutulungan ng pagsara ng pinto. Kailangan namin yung uniforms namin.
Guys, kayo ba kumuha ng uniforms nila?
Hindi!
Hindi!
Teacher Mike, anong gagawin namin ngayon? Paano kami makaka-attend ng competition? Wala na! Talo na tayo! Hindi tayo natalo kasi hindi naman tayo nakasama.
Teacher Mike, ano ba yan? Hindi ka ba kikilos? Di mo sila tutulungan? Smiley, manahimik ka dyan. Diana, ako, tutulungan kitang hanapin uniforms nyo.
Oo nga!
Oo nga, tulungan niyo naman kami!
Tulungan niyo naman kami!
Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat!
Ano?
Oh, sa labas yata yon, yung mga frogs.
Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat! Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat!
Ano? Nanalo ba sila? Sila yung kumuha ng uniforms natin.
Frogs, nanalo na kayo.
Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat! Bunnies, talo na kayo!
Ano? Kayo? Kayo yung kumuha ng mga uniforms namin?
Diana, relax!
Diana, relax! Teacher Mike, sinabotage nila kami. Ninakaw nila yung mga uniforms.
Frogs, kailangan ko kayong kausapin.
Kapag inggit, pikit!
Tara na girls, mag-celebrate na tayo. Girls, nakita niyo yon? Sinabotahin nila tayo. Nakakainis. Diana, papayag ba tayong gawin nila sa atin yon?
Diana, papayag ba tayong gawin nila sa atin yun?
Girls, hindi.
Diana, kalma ka lang. Diana, sabihin mo lang kahit ano, gagawin ko.
Dima, tigilan mo nga ako. Huh. Guys, grabe tong nangyari. Natalo kami ng mga frogs. Hindi ko na alam kung anong gagawin namin. Walang naniniwala na ninakaw nila yung mga uniforms namin. Pero mga bunnies kami, hindi kami papatalo. Like the video and subscribe to the channel. Don't forget to hit the bell. So girls, puntahan na natin yung mga frogs na yan. Tara na, bugbugin na yan!
Bugbugin na yan!
Go!
Go! Guys, aayusin natin to nang walang nagsasakitan.
Kami nang bahala sa kanila, girls.